Ayan. So unang-una, base sa mga karanasan ko, etong mga ito ang nagiging problema kapag nawawala ang lamig ng inyong aircon sa sasakyan. Number 1, pumutok ang fuse ng compressor. Yan. So ito ang compressor natin sa aircon. Ito yung bumobomba dyan para makasirculate yung refrigerant o yung freon kung tawagin natin. So ito, dapat umiikot yan, yung pinakaharap. Dahil po yan, pag hindi nakaikot yan, papakita ko sa inyo, ha, papatayin natin yung aircon. Ang lamig. Very good. Ayan. So kita nyo, hindi siya umiikot. Diba? So pag pumutok ang fuse, hindi yan gagana. Hindi yan bobomba. So mawawala ang lamig. Blower lang yung mararanasan mo dun sa loob. Wala yung kagat ng lamig. Okay? So minsan pumutok ang fuse, minsan sumingaw ang freon. So pag sumingaw ang freon, mangyayari yan, yung ibang system, meron silang pressure switch. Minsan nakadikit yan dito sa filter dryer. Yung iba naman nakabukod, nasa mga tubo. Pag yung pressure switch na yon ay na-detect niya na kulang na yung refrigerant, cut off na yon, may power yon na konektado dito, hindi niya pagaganahin yung compressor para hindi masira. So iba naman, mga lumang modelo o yung ibang modelo na walang pressure switch, kahit wala ng freon, gana pa rin ang gana yung compressor. So wala, doon masisira ang compressor natin. So yan ang una nyo i-check. Tingnan nyo kung gumagana yung compressor ninyo. Minsan naman, hindi nyo lang napipindot yung AC button doon sa dashboard, yung A, tas may C. Pag di nyo napindot yung blower lang din, hindi niya to papaganahin, itong compressor. So yan yung mga basic. Pangalawa, minsan, hindi gumagana yung ating condenser fan. Ano yun? Itong fan na to. Yan, condenser fan. Sa ibang model, dalawa yan. Nandito. Isa, dalawa. Sa ibang model, may fan dito, may fan dito. So, depende kung ano sasakyan ninyo. Pero dapat, pag binuksan ng aircon, gagana yung fan. Okay? So, minsan fuse, minsan relay, minsan yung fan motor ang sira. Pag kinatok mo, gagana yung fan. Tapos maya-maya, hindi na naman gagana. Mararamdaman mo, humihina yung lamig. Pag nasa traffic, kakatukin mo ulit, gagana ulit. So pag ano, manipis na yung carbon dun sa may motor ng fan. Palitan mo na yung motor pag ganon. Yung iba, carbon lang pinapalitan, kaya lang yung sumasayad, yung sinasayaran ng carbon, malalim na. So bibigay na rin agad. So sa